Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Anthony Edwards sa pag-sweep nila sa Phoenix Suns. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang paglipat na ni Kevin Durant sa ibang kupunan. Tuluyan na nga mga katrops, na nasweep o nawalis ng Minnesota Timberwolves ang Phoenix Suns sa kanilang first round series matapos nila itong talunin sa kanilang Game 4 sa score na 122-116 sa pangunguna ni Anthony Edwards na nagtala ng 40 points, 9 rebounds at 6 assists kasama na dyan ang kanyang mga highlight dunks sa harap ni Kevin Durant. Tinulungan rin naman nga siya dito ng kanyang mga teammates na sina Karl Anthony Towns na kumuha ng 28 points at 10 rebounds at si Jaden McDaniels na kumana rin naman ng 18 points. Kaya dahil nga sa kanilang pagkapanalo sa Game 4 ay tuluyan na nga silang didiretso sa second round ng West Playoffs kung saan kakalabanin nila dito ang mananalo sa pagitan ng Denver Nuggets at Los Angeles Lakers. At kasabay nga niyan mga katrops ay sinabi na rin naman nga ni Anthony Edwards na kahit man nga parati siyang nakikipag-trash talkan kay Kevin Durant sa kanilang serye ay napakalaki pa rin nga ng respeto niya dito since ito nga ang kanyang itinuturing na childhood hero pagdating sa basketball. Sa katunayan, halos lahat nga ng mga laro nito ay kanyang pinapanood kaya ngayon nang nawalis niya si Durant ay mas excited na nga siya na makasama ito sa lineup ng Team USA since ipapaalala nga niya dito kung sino ang naglaglag sa kanya sa playoffs. And speaking of Kevin Durant mga katrops, pupunta na nga tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pag-alis niya sa Phoenix Suns. Hindi nga mga katrops, naging sapat ang nagawa nitong 33 points sa kanilang Game 4 para ma-extend pa ang kanilang serye laban sa Minnesota Timberwolves. Nasayang rin naman nga ang nagawang 49 points dito ni Devin Booker. At kahit man nga nalaglag pa lamang ang Phoenix Suns ngayong araw ay may lumabas na nga agad na balita na hindi na nga daw po natutuwa pa si Kevin Durant sa kanilang kupunan. Sa katunayan, ayon nga sa ibinulgar na balita ng isang NBA insider, meron na nga daw pong issue si Durant sa kanilang team especially sa kanilang opensa kung saan hindi nga siya natutuwa sa paggamit sa kanya nito sa kanilang mga nakalipas na laro. Parati nga daw siya ditong inilalagay sa gilid ng court at hindi rin naman nga siya nabibigyan ng maayos na plays gamit ang kanyang strength since nakadepende nga sila parati sa kanilang mga ginagawang pick and roll plays. Kaya dahil nga sa naging pahayag na ito ni Kevin Durant ay mukhang nagpapahiwatig na nga daw ito ng rason para umalis siya sa Phoenix Suns.
Ibig sabihin, hindi nga daw po malabo na mag-request ulit ito ng trade sa Suns since hindi na nga nagiging maganda pa ang kanilang kalagayan at lumipat na lamang siya sa ibang team na makakapagbigay sa kanya ng mas magandang oportunidad. At kapag nangyari nga iyan ay possible nga na samantalahin ito ng Los Angeles Lakers upang makuha si Kevin Durant. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.